Hello mga kabady! Eto nga pala yung last day namin sa Patungan Beach at ngayong araw ay pauwi na rin kami. Pero syempre, bago nga kami umalis ay magpipictorial nga muna kami dito. Kaya talaga to mawawala lalo na't mga vloggeries. Syempre, para hindi din tayo lugi, may remembrance tayo. Nag-enjoy na kami, meron pa kaming remembrance na picture. Natawa nga talaga ako dito sa last picture at nagkaagawan pa nga ng yakap. Sabi nga kasi ay couple lang magyayakapan, pero nagyakapan na si Kuya Eli at si Mister. Nako po. Agawang pa nga kami ng yakap ni Sis Alma. Kaloka talaga. Ito na nga after namin makuha yung mga gamit namin at makabili nga sila ng candy sa tindahan. Ito na nga, dumating na nga yung tricycle na sasakyan namin. Cute nga pala ng tricycle nila dito dahil meron na nga upuan sa unahan ay meron pa sa likuran.
Mura nga lang
Pala ang pamasahe dito, 25 pesos nga lang pala bawat isa. Ito na nga kami sumakay sa tricycle kasi kung sasakay pa kami sa bangka ay mababasa nga yung mga pantalon at sapatos namin. Maganda nga sana kung umaga nga kami sasakay sa bangka para kita naman habang nagbibideo. So nga ang kapangitan nga ay mababasa ka talaga sa tubig dagat. At tamang video nga lang ako dito habang kinakalog-kalog dito sa loob ng tricycle. Anan pa nga namin tong sementeryo nga sa tabing kalsada, hindi pa nga nakakatakot dyan dahil umaga pa nga, pero paggabi nakakapanglaw ng dumaan dyan. Pa nga rin sementado yung kalsada nila dito kaya parang inalog-alog ka talaga sa garapon. Nga at batuhan nga ang kalsada. Ito nga mga mi, nakarating na nga rin kami dito sa pinagparkingan nga ng mga motor. 30 pesos nga ang bayad namin kada parking nga ng motor at iniwan nga namin dito yung mga helmet. Habang busy nga silang lahat ay nagbibideo nga muna ako dito dahil nagagandahan talaga ako sa view.
namin.
At kinuha na nga rin pala namin yung mga pinatago naming helmet.
At kung
Agaga nga lang yung pagpunta nga namin dito ay baka nakuha na pa nga namin ng video ni Sis Ilocanong Morena yung pagsakay namin ng bangka. May suot na life vest. So nga ay ginabi na nga kami.
kas
Pero okay lang naman, at least nga na-experience namin. Yan nga, nagpapatak-patak na nga sila dito sa pagbabayad nga ng parking. Sabi ko nga kay Mister ay mauna na nga kaming lumabas para naman ma-videohan ko sila. Yan na nga lang at kahit papano nga ay nakapag-charge nga tong cellphone ko. Kasi kung hindi nga, hindi nga talaga ako makakapag-video at sayang din. Susunod nga talaga ay bibili na nga ako ng power bank para naman may gamit kami ni Mister. Pagkatapos nga namin ay sabi ko nga kay Daddy Joy, huminto nga muna saglit at bibidyohan ko lang yung mga kasama namin. Nga kasi umandar siya ay hindi na nga masyadong maayos yung pagbibideo ko at uuga-uga na. Syempre, mumurahin lang naman yung cellphone natin kaya uuga-uga nga diyan. At ito nga pala mga mi, yung tunnel nga na pinasok namin. Ito nga pala yung Kaybiang Tunnel. Medyo mahaba nga tong tunnel na to kaya ang ganda nga mag-rides dito. Alam ko nga talaga ay paglabas nga namin ng tunnel eh wala nga mga tao pero nagulat ako, ang dami. Nadagsa nga daw talaga to ng mga tao dahil nga daw mga nagpapapicture. Syempre hindi din kami magpapahuli at magpapapicture nga rin kami dito para naman may remembrance kami. Buti na nga lang talaga at medyo malinaw nga yung cellphone ni Sis Ilocanong Morena.
Sayang mag-rides pero kailangan pa rin ay may konti kang ipon para naman kahit papano hindi ka mamroblema sa pera. Dahil nga bawat lakad namin ay panay gastos at gasolina nga rin ng motor. Di nga dito, bili doon.
Tor. Buti
Buti na nga lang talaga tambagan nga hindi masyadong mabigat. After nga namin magpa-picture nga dun sa mga motor ay dito naman kami magpapapicture sa Kaybiang Tunnel. Kami nga ng tao dito ay eto talaga yung dinadayo nila para magpa-picture dito sa Kaybiang Tunnel. Bukod nga sa Patungan Beach ay eto nga rin ang dinadayo dito, Kaybiang Tunnel. Mga riders nga at mga nakasasakyan nga ring pamilya ang mga pumupunta dito. Pa nga rin pala kami makapag-picture nga dito ni Mister dahil natatakot kami sa mga sasakyan.
to.
Habang hinihintay nga namin lumabas yung mga sasakyan ay binibidyuhan. Siyempre vloggeris tayo, wala tayong papalagpasin na hindi kukuhanan ng video.
Ko nga muna.
At eto nga, nakapag-picture na nga rin kami dito sa Kaybiang Tunnel.
Yo.
At ayan, after nga, bumili na nga rin sila ng mga pasalubong sa mga junakis nila. Kaya anak din naman ako naghihintay sa bahay pero hindi nga ako bumili niyan dahil puro nga matatamis.
Kas.
Kataon nga kasing inuubo nga yung anak ko at may tonsil pa, may tonsil din ako. Kaya ayan, iwas nga muna tayo sa matatamis. Ito nga, tapos na nga magpapicturan lahat ay magagayak na nga kami paalis. Suot na nga ako kagad dyan ng helmet para naman sasakay na lang ako. Ito nga maya-maya nga may nadaanan nga kaming mga unggoy dito. Katuwa nga lang talaga at may ganito pa nga lugar na hindi nga hinuhuli yung mga unggoy dito. Hayaan nga lang sila na pagala-gala nga sa gubatan. Na nga lang talaga at mababait nga. Ito nga, fast forward, nakadating na nga kami dito sa Bagong Silang. Bili nga muna ako ng pasalubong nga sa anak ko na donut nga.
Subong sa'yo.
Tamis din naman ito pero dalawang piraso nga lang yung binili ko. Hindi nga lang itong ubusin ng anak ko kumpara nga sa mga candy kanina na sobrang tamis.
Baba na, baba ka na dito.
Tignan nyo naman yung reaksyon ng anak ko, hindi naman halatang tuwang-tuwa yan. Di ko alam kung tuwang-tuwa dahil nakauwi na kami o tuwang-tuwa dahil may pasalubong.
Oh, donut mo, donut eat.
Kaloka. Nga nga daw kasi pasalubong ay donut it nga.
Eat. Saan na yung kiss ni Mami?
Dalawang piraso nga lang pala ang binili ko dyan donut dahil medyo pricey nga rin.
Kiss ni Mami.
Nakakatuwa nga talaga tong anak ko, kahit simpleng donut nga lang ay masayang masaya na.
Saan na yung kiss ni Mami? Kiss ni Mami. Kiss muna ni Mami. Ano sasabihin mo kay Mami?
Mamimigay pa siya sa daddy niya. Sabi ko nga ba't binibigay niya, pasalubong nga namin yan sa kanya.
Kay Daddy?
Ayoko nga kasi sanayin ng madamot tong anak ko, kaya ayan binibigyan kami.
Ay, namimigay kay pasalubong kay Mami. Ano sasabihin mo sa amin?
At kinabukasan nga inilabas na nga rin ni Daddy Joe tong souvenir na ref magnet. Dinikit na nga rin pala ni Mister itong ang ref magnet dito nga sa harapan ng muna mga kabady.
Ang
Salamat sa panonood. Bye!